Lima ang mabibigyan natin ng brand new bag. Ang gagawin nyo lang ngayon guys, live po kami Diwata Pares Overload. At syempre, Diwata ICTP. Asan yung isang mic?
Diwata ICTPH.
Hello, sound check. Hello, parang tutok itong isang mic ko. Hello, sound check. Mic test, hello. Okay na.
From
Ayan guys, please like, follow, and share. At syempre doon kayo pupunta sa live ng ICTPH kasi doon kami pipili ng viewers ngayon na magkakaroon ng brand new bag.
From Lamina.
Hello, sound check. Brand new bag. Bakit nawawala ang ating lobat na ba?
At syempre, meron siya kasama, madam.
May pa-free pa yan.
Lobat na. Maagang naglubat. Lubat pa kaysa sa akin. So ayan guys, ngayon pala, anong program natin?
Piso para sa aso.
Para sa only rice ng aso.
Ayan guys, may program po kami na piso para sa aso. Ibig sabihin, lahat po ng branches ng Diwata Pares Overload ay mayroon po kaming box na katulad nito ilalagay para po sa mga gustong mag-donate lang naman ng piso para sa aso. Ibig sabihin guys, lahat po ng malilikom dyan, yung mga pabarya-barya, papiso-piso na inyong binibigay, itutulong po natin yan guys para po sa mga aso. Ayan, para makapag-unli rice na din po yung mga aso. Kasi alam nyo ba, mga pet lover talaga kami. Mas maganda pa nga minsan tumulong sa mga hayop kasi wala kang maririnig na hindi maganda sa kanila.
Correct.
So, di ba? Unless dun sa isa tumulong na tayo dun sa iba, tapos may marinig pa tayo na hindi maganda. So, ngayon naisip namin talaga na magkaroon kami ng programang piso para sa mga aso. Kaya lahat po ng branches ng Diwata Pares Overload ay may makikita kayo na ganitong box. Ang naipon dyan guys ay ibibigay natin para sa mga aso. Ayan! Dahil ready na ba kayo? Pipili na tayo ngayon ng unang mananalo ng bag na kulay orange. Please like, follow, and share. Pumunta ka sa ICTPH kasi dito kami, live ang ICTPH ngayon at sa Diwata Pares. Dito kami pipili sa ICT yung mabibigyan natin ng bag. So, alright. Anong mechanics natin, sis?
Ikaw kung anong ano mechanics. Papahulaan na lang tayo. Hula ulit.
Hula ulit or pipili ka na lang yung ano, mga nagko-comment.
Pwede rin naman. Anong ano natin?
Kailangan may share bag sila para at least sila ang mananalo.
Okay, para sa mga top fan.
Ayan, para sa mga top fan, ang unang mananalo ng bag, ang top fan po ng nanonood ngayon sa ICTPH Live, pumunta na kayo at may pipili. Ayaw pa awat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May Pares Overload na rin kahit saan. Stop!
Naku, mahina ang DJ. Lumalampas tayo sa oras. <laughs> Ayan, may napili ka na ba, sis, kung sino ang mananalo?
Wala pa.
Okay, dahil dyan, may top fans tayong mananalo ng bag na brand new bag na syempre. Okay na? Wait lang.
Kailangan may sharer badge din tayo. Share, share na! Share nyo na guys. Kailangan meron din tayong sharer badge. Ayaw nyo, tapon ko to. Charot.
Ayan guys, di ba tulad ng sinasabi ko sa inyo kanina pa? Kaya ako nandito sa Quezon City Branch dahil nag-meeting kami ng mga franchising. At gusto ko lang din i-announce, sabihin sa inyo, na nag-franchise po ngayon mismo at nagbigay na ng bayad at hawak ko na ngayon. Si Eaters Grill, ayan. At saka i-announce na namin kung saang lugar sila kumuha ng tatayuan, syempre ng Diwata Pares Overload. Kasama ko ngayon si Madam. Siya na mismo ang magsasabi kung saang lugar sila. Ang alam ko kasi meron siya sa Baguio, meron siya sa Bulacan, at La Trinidad, Benguet. Ulitin natin para at least malaman nyo kung anong exact lugar ng kinuha na franchising ni Madam para doon na lang kayo mismo pumunta. At guys, hawak na po namin yung bayad nila. Ayan. So, pwede ba ito pakita? Ilalagay muna natin sa bag. Basta nandito na po, kasama na po ang franchising na binigay sa amin ni Madam po, yung may-ari po ng Eaters Grills na kung saan minsan naging sponsor din natin sila sa mga ihawan at saka yung trailer truck. Ayan, Madam, maraming salamat for choosing Diwata Pares Overload para mag-franchise po kayo. Maraming salamat at welcome po. Ang ngayon, bibigyan ko sa iyo mic para i-promote mo din kung anong eksaktong address na pwede mong pagtayuan at tatayuan mo ng Diwata Pares. Magandang hapon, Madam.
Magandang hapon sa inyong lahat. So yan, excited ng Eaters Grill para magkaroon ng branch na matatagpuan sa Santa Maria, Bulacan. At hindi lang yan, magkakaroon na rin tayo sa Baguio at La Trinidad, Benguet.
Mike. Mike.
So soon, sana may mga vloggers din na dumayo sa mga nasabi kong lugar. Maraming salamat.
Ayos naman, Madam. Alam mo kasi, pag nag-opening talaga tayo, wala na akong mic yata. Siyempre, nandun talaga ako at kasama ko siyempre yung mga team vloggers ni Diwata. Kaya kahit nasa Baguio ka pa, nasa Benguet ka man, nasa Abra ka man, o dito ka sa Manila, nandun talaga lagi sa Diwata din to support, siyempre, ng mga franchising natin. So kaya naman, abangan nyo kung kailan ang opening ng Diwata Pares Bulacan, Benguet at Abra.
Ay, La Trinidad pala. La Trinidad, I'm sorry. La Trinidad, Benguet at saka Santa Maria, Bulacan. Ayan, ang may-ari po at kumuha si Eaters Grills. Kaya abangan niyo yan soon, guys. Mag-o-open tayo dyan. Tatlo po na franchising ang kinuha mismo ni Madam. Madam, may I know your name? Kasi syempre ako na nakilala sa iyo, yung iba hindi pa. Ano ba pangalan nila, Madam?
My name is Carol Talsan, owner ng Eaters Grill.
Ayan, si Kyle Tarzan, o may-ari siya mismo ng Eaters Grill. Kung gusto niyo magpagawa ng ihawan or bumili ng mura at quality, pwede niyo silang i-message sa kanilang Facebook page. At syempre, kung gusto niyo na magpagawa ng trailer truck, katulad ng pinagawa ko na napakaganda, gumagawa din sila nun, guys. At syempre, madam, gusto lang din kita pasalamatan dahil napili mo si Diwata Pares para mag-franchise. Thank you so much and God bless po sa ating lahat. O ayan, ibabalik ko na yung ano doon. Ito, bayad to ni Madam, napakarami. So ayan, thank you so much, Madam. Naging bahagi ka ngayong hapon sa ating program. At syempre guys, tuloy na natin. Wala na to. Thank you so much, Madam. At congratulations. Thank you so much. Sige po, Madam, ingat po. Kain muna, tapos gora tayo.
Pili ka na tayo ng ano,
Ayan, pipili na tayo ng ating top page. Ano ba tawag doon?
top 1.
Top 1, guys. I-announce na natin yung nanalo ng limang bag ba yan? At syempre, kaya namin to sinasabi, na-announce dahil meron tayong programa na Piso para sa Aso.
Yes, challenge for a cause po yan, piso para sa unli rice ng aso. So sa mga lahat po ng mga animal lover po, once na kumain po kayo sa mga legendary store natin and phenomenal store, pwedeng pwede po kayo mag-donate kahit piso, malaking tulong na po yan para sa mga alaga nating hayop. Para makakain po sila and marami po tayong hayop na mas mapapasaya pa po at mabubusog po natin galing po sa mga piso po na pinagsama-sama po sa inyo. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat po na nagdo-donate, kahit piso lang po yan, napakahalaga.